Rusty, rusty tree.
Yeah.
Man.
Ah, akala mo lang walang alam.
Row, row, money, row, and Mrs.
<laughs> Ang galing niyang mag-ano ng kanta.
Say, many, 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 no, Mrs.
Kanina kanta din siya eh.
Doesn't day.
Ngayon, ganun din.
Row, row, row the boat,
<laughs> Route. Ala, ginawa niyang kanta yung route about.
Oh, round, round, round about.
honey,
Kaya nga, ang galing na mag-compose.
Di ba may additional na yung kanina ng round about na.
ho, honey, row the boat. Are you sure, Ate, you about it?
No.
Na, islang pag <laughs> si Bibi Ahira.
Are you sure about It's roundabout?
Lyrics. Are you sure about yours?
Yes!
You're just making it up.
No.
Lazy.
No, wait, you have five.
Bye bye.
Ay, hindi pala din maganda yung bahay na color pink. Oh, tingnan mo, naka-pink.
You have a small head.
Pangit din.
Yeah, I
Hindi maganda.
Hindi man kasi maganda yung pagkakulay.
have big.
Ano yung kulay niya? Parang iba yung kulay niya, oh.
Parang
Pink, oh. Tingnan.
fail.
Wait.
Ha?
It's a mirror.
Pangit ang kulay. Laki-laki ng mga villa dito, no?
Malaki. Siguro, mga ano, no? Big timer nakatira dito kasi.
Yun ang Makani, oh.
Ayan yung mall.
Ah, iyan yung mall na Spark?
Oh, Makani mo.
I like this one because it's scared.
Ah, ito pala yung mall.
No, because I'm
It's okay.
Ang layo ng mall nila.
scared.
No.
I'm scared.
Oh, that
The police will get mad.
No.
Pero layo-layo din pala ang mall nila, part, no?
There is police outside.
I want this one.
Ah, police outside.
Pero para sa kanila, ito na yung pinakamalapit.
Sa kanila? Bakit may mall pa bang iba dito?
Bawaba.
I want to go to the park.
Bawabat Sharik.
Bawaba shark.
Ah, sa Banyas yun.
Hindi siya Rick. Oo, hindi siya Rick.
Oh, shark.
Shark.
In a shark.
Bawabat Shark Mall.
Bawabat al shark.
It's like a shark.
It's like a shark.
It's a big shark.
It's a shark.
It's a big shark, shark.
Yeah, the big shark. She's gonna eat them.
The shark will eat you.
No, no, no. No, no, no. No.
Siguro pag uwi natin, mas mabilis, no? Kaysa pagpunta natin, Jas.
Oh, kanina, sir, ganon, kinuha ko siya 21 minutes. Kaya nga sabi ko mababad trip na
Ah.
You know, I'm a dinosaur have color.
talaga at hindi ko na kukunin to eh. Tapos, <laughs> oo,
Kawawa naman.
Kanina pa naghintay.
tapos,
Brown, but she eyes
Tapos ngayon, ginawa mo pang driver. <laughs>
hindi, akala ko kasi nasa Abu Dhabi.
red.
Kasi nag-search ng location.
I think she's all time she's sick.
Akala ko na siya nasa Abu Dhabi na.
Oo.
Bakit ko pa kukunin?
I didn't know how to color him.
Nandun na sa Abu Dhabi. At saka bakit 21 minutes?
Row, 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 row.
Ang inisip-isip ko sa ano lang, 5 minutes to 10 minutes.
I have Brian. She's so big.
Hindi pala, ang layo pala.
Ang layo.
Mm-mm.
Bakit saan ba yung ano niya, road niya dito? Dito.
Doon lang. It's
Sakbot siya eh.
Ah, Shackbot.
Shopboat. Oo.
Bali, eh, duha day ni kabuk magliko-liko no, makalipong masad ta uy.
I know the amber one.
Ha?
Magliko-liko day ang sakyanan ba?
In huh.
Ito yung sabi ko sa'yo na maraming branch.
Ako pag magliko-liko ang sakyanan, diha jud ko malipong ba?
I couldn't see anywhere.
Maalaman mo talagang taga-bundok. <laughs>
I
Nakapunta ka na dito, Day?
Oo.
Ha? Nakapunta ka na dito?
Oo, pag mag Abu Dhabi kami, galing doon sa school ng mga bata.
Sino lang?
Left, right.
Pangita na kami kuan next. Ingon cream niya yadto.
T-shirt?
Dami din palang bila diri part, no? Pero ang kaso, ang sakyanan lang, no? Kung may mga bus lang sana dito, no?
Mm.
Mayroon nga sa Sar,
Pwede dito kuan.
Meron din.
mayroon dito.
Pero may designated na ano niya.
Na tulad ng mga ganito nasa mga ano, may mga bus din yan ganito.
Minamina lang kita mga manaot para di mahol. In manaot di mahol.
Oo, meron. Kasi tao, nakita mo yung madami doon, doon ang bus stop.
In malagko ito mahol. Manaot lang yun.
Ah, so lakarin mo papunta doon.
Stop chicken.
Oo, pero meron din papasok yan sa loob.
100 ml kasi in mahol. Amon above 100 ml.
Ah, meron din.
Below, di siya mahol.
Hindi lang siya makikita sa highway.
Oo. Hindi mo
Ah.
Ano ko sana ang palago ito below para
makita yung bus stop, pero mayroon siya.
wala na po gani ka.
Pero doon kinasay wala. Sa ano lang sa parang main road ng mga bus.
Aman manaot lang kay mas maluwag man ay Philippines.
Hindi yun papasok-pasok sa mga loob-loob.
Sakit.
Amon Belo wala na?
Buti pa yung Sahama kasi yung Sahama mayroon silang sasakyan na yung parang minibar siya, minibar, minivan.
Bisan ano naman sunblock din gamitin mo. Ito
Ano sa Shahama?
Oo, Sahama.
Tapos yung mga pasahero magsakay doon.
Mm. Alam mo, malapit lang kami sa bus station na. Sa Sahama.
Ah, doon sa Shahama.
Oo, malapit lang kami.
Kami paglabas ko, yun doon na.
Ano pala? Ay, teka lang, siya, ang Shahama at saka Shamka, hindi pareho part, no?
Tinuro namin niya. Doon sa roundabout.
Ay, kaduaan ano
At saka Baniyas part, no? Hindi pareho, no?
Magkaiba.
Where's baby? I think the baby's home.
Magkaiba sila.
Dito din ako pupunta. Pag pupunta na ako ng Shahama doon.
Where's baby? I miss my baby.
Tingnan mo. Insertan ka niya. Tingnan mo. Oh, no.
You left him there.
Where's baby boy?
Tapos,
He's walking in the road.
Iba rin yung ano, daanan papuntang Al Wathba?
Oo.
Nag-download pa ko ani na e-travel.
Doon sa kabila.
doon yun sa kabila kasi Banyas yun.
Ah, downloadan mo ako lang.
Oo.
Ah, Baniyas din yun.
Way yun ng Banyas. Oo.
Dadaan ka pa ng Baniyas.
Oo.
O before Baniyas, before ka Baniyas.
Before Banyas, then what ba?
Kaya namon e-travel sa Singapore ako nakuha download.
Tita, Ate, Tita, Tita Sarah.
Yes. <laughs> Ah,
Pero na Philippines individual
I have new building over there.
I-download.
building?
Yeah, I new one because
Where?
Monday.
washing
Mm.
Hindi, ato ko sa Ronald pag pwede na akong sa download.
machine is not finished.
Download.
3 days before the flight ay ticket ko.
Download na ko siya.
I love mommy.
Wala nila tulog si Bibi Ira karong adlaw ba?
Hindi talaga ito natutulog pa may mga oy
Stop!
Ako natug ako eh, kiyaro to na ko nito.
part. Alam mo ba part nung naglipat kami,
In the car,
Ah,
paggabi part naawa talaga ako sa kanya.
please.
Sakitan ng paa.
Part nag-unang-una nagutom siya uli.
Stop right there.
ah, ah.
Nagutom siya ha gabi na. Tapos habang sinusubuan ko sabi niya nakaganon na yung dalawa niyang paa.
She's lost again.
Bakit?
Tita, painful, tita. You have cream?
Bakit na painful?
Yung paa niya parang matanda na.
Di pa maol.
Yaol.
<laughs> Sige kasi siya panaw-panaw te. Di siya mapakali yan.
Oo, kaulong bakuman.
Sobrang likot.
As in, wala siyang upo part. Nakatayo lang, lakad-lakad, ganun.
Anong oras na tayo nakakain, no?
Mula umaga, oo.
Baka sobrang excited niyang naglipat kayo.
Hindi, kasi wala na nga parang maupuan niya na ano. Wala nang panonood, as in wala na.
Natulog pa yan siya eh.
Tas lakad ng lakad, ganun. Kaawa talaga nung gabi na.
Dito ako mag-exit dahil papunta Sa
Sakit daw yung paa niya. Tapos yan, minasage-massage ko.
Dito palagi.
Sabi na, "You have cream, <laughs> tita."
Oo, pag hinatid ko yung asawa ni Baba na una,
Because my leg is pink.
Oh.
See?
dito ako pupunta ng Sahama. O, ilang minuto na lang sa Hama.
Tita daw, oh. Nagsumbong.
Ha?
Tita daw.
I'm ate.
You're ate?
Yeah.
Ah, she's ate now.
Grabe.
Kasi traffic kasi.
Yeah, I'm finished.
You're ate?
I'm finished, Ira.
Ate?
I'm finished, Ira.
Babalik.
Na, finish na Ira.
Hayaan mo sila.
<laughs>
Ate na daw siya, hindi na Ira.
Hindi kahit fast lane yan, wala eh.
You have brother na?
Kasi oh, tingnan mo.
Yeah.
Kinukuha lahat ng ano.
Ay, sa kuan day ni agianan day ni sa kuan day sa mga dagkong truck.
She's talking at Ate.
Basta ganitong oras.
You're ate.
Oh, dagko laging mga truck na ngagi diri.
Yeah.
Unsa man ni?
Hindi, may ano dyan eh.
She's talking Mama because
Tingnan mo yung gabi.
Hindi mga malaklaking truck oh.
May sira pala. Oh, may sira. May sira
I'm too much hard.
Tingnan mo yung ugok-ugok na yun, dahil pupunta doon kasi gusto niyang
kasi. May nagano, oh. Oh. <laughs> Ah, may nabangga.
Aw, nag-disgrasya.
oh, may namaga, oh.
Meron? Oh, ay ito.
Kasi nga, ito.
Ito yung nasa gilid, oh.
Oh, ano man pud ang auto nga naa man pud na siya sa tunga-tunga ng mga truck. <laughs> Unsa man? Ani ta siya sa daplin.
Na-sandwich siya.
Gusto niyang magdali.
Unsa man pud nga naa man pud siya das tunga-tunga kagamay niya.
Gusto niya mag-overtake eh. Kaya ganyan. Kaya
Anong nangyari?
I want to sleep.
Oh, sige na, sleep na ikaw. Sleep na.
Sige na lang guys.
Sleep na.
Mga lalaking yung mga truck ba? Ano pala to dito?
Close your eyes, please.
Oh, malalaking mga truck oh.
papuntang Mafra kasi. Tingnan mo doon sila, oh.
Oh, pwede kayong pumunta doon ng Banyas, dito ka dumaan.
Malapit na dito, no? Banyas.
Malayo pa rin kay na sa ano.
Pwede din yan sa amin. Exit 336 na.
Tingnan mo kung dalhin kita doon, di diretso na kami.
Babalik ka naman din dito.
Hindi ah.
Saan pala? May daan pala doon?
Naku, hindi ko talaga, ipakita ko sa'yo, dahil.
Diretso na siya. Pwede na yan.
Diretso na ako doon sa Makta Bridge. Diretso na yun, mag-right lang ako papunta ng Shahama. O ngayon, ibabalik pa kita dito.
Sa dilang ang aga pa nga.
Ah, sagdi.
Ala, ayaw pa niyang umuwi.
Tingnan mo yung petrol. Sagdi lang ah.
Wah, problema.
You sleep na, Marites.
Ano palang oras ka, Just ano ang time mong uwi?
Ah, wala na akong time.
Na, hanggang bukas pa yan siya.
Ah, kahit bukas pa no, sana all ang ganyan ang day off.
<laughs> Kahit bukas.
Ayaw pang matulog ay.
Wa, Ma'am Joy, tug na ka.
Nah, I'm done. <laughs>
Enjoy.
I'm gonna sleep.
Ah, sleep.
Yeah.
Talagang hahawak din, oh.
Iniisip-isip ko dahil pagpunta ng ano, dito pala.
No need to hold. Tita will hold you na.
Bakit pala hindi ka na mag-Google Map? Dito pala.
Sige na, hold na ikaw.
Oo.
Straight na to, di ba? Papunta ka na ng ano, papunta ka na.
Makta. Mag-i-exit ka pa, pamakta din.
Pwede ka pa Makta Bridge, pwede ka din pa ano, pwede ka din na diretso.
Diretso.
Pinapas.
Hala, pag ganito pala sasakay ka ng taxi, grabe ang laki ng bayad
Sa doon ka na sa Khalid Al Arabi.
Diin kita Banyas, anak ama, ano?
siguro pa.
Alwat ba ata kuan?
Ito yung daan papuntang ano?
I'm scared.
Sa airport na old dito.
Ito, airport.
Pwede ka rin pupunta doon sa airport na bago. Dire-diretso lang.
Bakit may bagong airport?
Oo.
Mayroon na.
Doon kami nag ano eh, nagland.
Doon kayo in the, ano, airport ninyo?
Ano ba nak? Terminal Tanak?
Dubai?
Dubai.
Dubai kayo?
Dubai kami, Dubai.
Ah.
Terminal 1 yata kayo part kasi ako Terminal 1 ako eh.
Bakit hindi lang kayo sa Abu Dhabi? Malapit lang.
Nakita ko na yung malaking airport, Habibi, nung pagbalik namin galing India.
Ah.
Doon na kami naglanding.
Ah. Maganda, di ba?
Oh, laki, grabe.
Nakita, pumunta, nag-drop lang ako, si amo lang yung inano ko
Yung pagbalik nyo dito part.
Oo, pag alis sa maliit, sa luma.
doon eh.
Oo.
Pagbalik doon na sa malaki.
Mm.
Alam mo, mas gusto ko pa ng Abu Dhabi na ano, airport.
Ako Dubai kasi ako nung time.
Bakit? Maliit lang.
Oh, Dubai.
Uy, malaki ang Dubai, grabe.
Ang Dubai nga ang malaki.
Sa Dubai, mapagod ka.
Ang Abu Dhabi nga maliit.
Laki, super laki.
Mm.
Oo.
Mm,
It's too
Pag,
mapagod ka.
sticky, this slime.
pag ano mo, no, pag landing mo, pag land,
Tas sakit sa paa mo maglakad.
Hindi, malayo, malayo. Yung waiting area ang layo eh.
Oo.
Malayo nga, mapagod
ano,
Pero yung ano, yung
ka.
nagpa-plaza yun,
mag-check-in ka pa lang, malapit lang sa main door. Pero,
Siyempre, oo.
Indoor.
100
ha?
Yung
magpa-plaza.
hindi,
papasok ka na, ang layo.
Sa main door, no?
Ah.
ano siya na ano, binigyan ka niya ng, gusto niya kanyang over.
Tapos yung sa ano na ba, papunta ka na, waiting ka na sa eroplano, ang layo mong lakaran.
Pwede doon siya sa fast lane.
Kaya ba, inilawan.
100 plus to.
Naranasan ko yun isang beses pa. Pero ang layo,
100 lang dito.
Eh, pero part, di ba Etihad man ka, Abu Dhabi ka man dati, no?
napagod. Dati.
Anong diferensya sa Etihad, sa Abu Dhabi at saka Dubai?
Ang diferensya.
Oh.
Dubai, Abu Dhabi.
Malayo.
Hindi, take it no, inda no.
Malayo ang Dubai. Ah?
Take it inda no.
Sa ticket.
Ano yun?
Oh, mas mura
Dito ko hinatid
Ano?
Dubai.
yung bagong ano airport, di ba?
Mas mura sa Dubai.
Cebu Pacific kayo daw.
Ah, ano, Singapore.
Singapore.
Mas maganda. Pag ako uuwi ulit, never na ako sasakay ng Cebu Pacific.
Mm. Ay,
Hoy, hindi daw libre.
Maliban lang kung Manila to probinsya.
oo, Manila to probinsya?
Pero kung papunta rin ako, para bang,
Huwag ka na talaga.
Wala TV niya, di ko malingaw.
Ah, walang pagkain.
hindi lang yun, Inda. Hindi lang yun, Inda. Pag ano, sasabihin, pag halimbawa 8 o'clock ka nandoon kasi yun ang flight mo.
Daran daran magka-delay.
Ay, delay, delay.
Delay ka, aalis ka ng 11 o'clock or
Laging delay.
Tama yan.
12 o'clock.
Delay, delay. Ganon din.
Taod-taod mga
Ang Philippine Airlines delay
Useless din.
ano,
Ano bang
din naman.
Mm, oo.
pinagkaiba? Kaunti lang. Tapos yung gagamitin mong pera na nandoon ka sa airport, parang ganun din.
mataod reklamo kanila nga delay always in flight. Tapos
Kaya pa.
Imbis excited ka na umuwi, tapos i-delay pa nila.
usay canceled pa. Mas maray pa yung PAL.
Ganon, ganon lagi ang Cebu Pacific.
Nga.
Mommy,
Tapos hindi libre pagkain.
Ang Cebu Pacific, laging delay.
Mommy, I want
Oo, paano man ka?
Laging delay.
toilet.
Huwag kang mag-Cebu, day.
Hmm?
I want to candy Sprite.
Mura lang naman yung ticket nila.
Ah, kaya kumura kasi walang libre pagkain.
Mura nga, pero doon sila bumabawi sa kagaguhan eh.
I want like this, Mommy, like, and the candy
Ah, gusto siguro lang i-full kasi hindi pa ano, kaya
Hindi, ako
bar
mag-delay-delay sila.
wala akong, walang problema, walang
is soda.
Mm.
pagkain. Hindi ko yun ano. Pero yun, doon sa, yung maliliit,
Mommy, I want candy soda. Like
Mag-delay-delay.
delay ka talaga.
Kahit yung ano,
Okay.
yung anong tag nito, Manila to probinsya, ganon din.
this.
Oo, ganun din.
Pero mas okay na kasi medyo maano pa, malapit na, no?
Malapit lang yung,
Yung dito, hala ka.
Kami nga noon, nag-Cebu kami, tapos ano, Cebu Butuan. Tapos nag-Cebu Pacific din kami. Sus, Ginoo ko, nag-delay.
Ilang beses na nangyari sa akin.
Bakit? Kunti lang pala kami.
Muntik na akong hindi makabalik sa Abu Dhabi.
Inano pa yung kasunod dong. Tapos may kasunod pa.
Mahirap pala, no?
45, 45, dalawang 45 minutes.
Part, dalawang beses na ako umuwi na muntik talaga akong hindi makabalik.
Inano namin.
Huh?
Kasi nag-stop yung ano, yung walang flight sa flight ko, kumbaga na cancel. Hindi man lang nag-ano sa akin.
Mm. Mm.
Nag-message.
Oo, walang nag-complain talaga ako doon. Buti na lang sa airport may tumulong sa akin. Pinasa ako sa PAL papuntang Maynila. Ay grabe.
Mm.
Tapos yung una din, ganun din ang ginawa, pinapunta kami sa Davao.
Mm.
Sa Davao na ano, airport.
Oh.
Tapos,
Cebu Pacific talaga ang daming problema kahit sa probinsya.
Ang dami.
Ba't ganyan?
Kahit ano, dami
Hindi pa
Eh di ko lang
talaga.
inayos hanggang ngayon.
alam part, basta
Kaya nga, pag uuwi ka ng Pilipinas, depende na, mayroon din naman
Pang on na pud extra si magpal na lang jud. Sa
Oh, magpal ka na lang.
mura eh. Hindi, kahit hindi PAL. Meron naman mura. Doon ka sa Thai Pacific, o di kay, ano, anong isa?
yung Etihad.
Yung, hindi kasi mahal man kasi talaga.
yan, yung Singapore, hindi
Singapore.
Oo, Singapore.
naman ano, Singapore, medyo
Singapore, mga mura din.
Balikan ko din Oman Air daw.
Then Saudi, oh. Mga mura-mura din yun. Pero yung sabihin mo ano?
pag mag-Cebu ka, huwag mo nang subukan talaga.
Oo.
Kasi ako, sa ano, Manila to probinsya, ganun ang nangyayari eh.
Kahit naman sa PAL eh, ganun din.
Medyo okay pa ang PAL kaysa Cebu.
Oo, pero Cebu talaga yung
Grabe yung Cebu talaga.
Pero nung pagbalik ko dito, ano din kami ng 2 hours.
PAL ka part. PAL ka eh. Yung Philippine Airlines.
Philippine. Oh, 2 hours din kami doon sa Manila naghintay.
Yun na nga, PAL na yun eh.
Ah, 2 hours yung delay namin.
Yun na yung PAL, yun na yung Philippine Airlines.
Papa, hindi ka pa uuwi sa?
Ha?
Hindi ka pa ida-drop doon sa inyo?
Hindi, diretso, uwi na rin. Pero, syempre, pagbalik na kasi, alangan naman iikot mo ako doon.
Gusto niyang ihatid mo na kami.
Hindi naman pwede, just kung iikot-iikot nyo yung, pwede
Hindi, pwede rin. Pwede.
Sino yung mauna?
ba?
Hindi kahit anong gusto mo pwede.
Gusto mo ihatid mo na kami.
Oo, gusto mo ay hatid, walang problema.
Kasi dadaanin yung bahay namin, di ba?
Oo, pero gusto mo ba ihatid mo na kami bago ikaw?
Wala nang problema ko kahit ako mauna, pero paikot pa rin kayo kasi.
Wala na daw. Hindi man paikot part, kunti lang. Pag Muroor sila dadaan.
Ay, oh.
Pag Muroor, okay lang.
Maasa Muroor ba kayo dadaan?
Saan ka dadaan daw?
Saan yung ano nyo?
Doon nga sa Philippines, doon malapit sa ano.
Oh, kung gusto mo ikaw mauna sa Muroor.
Mag ano ako, mururod ako? Pag ganyan ako? O magdiretso ako, Alwada?
Hindi, pag-uwi mo na lang sa, kasi wala ka rin naman gagawin doon. Hindi ka naman siguro gamitin, no?
Pasyal ka muna.
<laughs> Wala naman akong gagawin.
Grabe ko naman sa
Ako kay gagamitin ako. <laughs> Ambisyosa.
<laughs> Pasyal ka muna doon sa Natsda.
Yari na, nakatog ni Ambo. Kailo.
Uy, kasi ikaw kasi utusan ka pa mag-drive, no?
Oo, kaya dito na lang ako i-drive ko na lang kayo.
Kaya ayan, ayaw mong umuwi ng maaga.
Mas enjoy pa ako.
Wow.
<laughs> Pero si Joshua na muna-muna ng
Oo, kasi uuwi pa ako mag-isa ng Shahama. Galing doon sa no, galing ako sa Sakbod.
Siya yung kawawa kasi mag-isa na lang.
Uuwi pa ako ng Shahama.
Mm.
Ilang minutes yon?
Mga
Sakbo to Shahama.
Shakbot.
accounting, mga 15.
Kunti na lang yun.
Mga 15 lang.
Ah,
Ah, okay lang yan.
Malapit-lapit na lang yun.
Ano man gud ka naging driver god?
<laughs>
<laughs> Malapit lang. Malapit lang sa amin. Kaya kung kanina sabi ko, kinuha mo na ako, tapos
mainit eh.
Mm.
sila kaagad. O, di may kasama ka, may taga-maneho ka.
Ano, yung puli-puli kayo mag-drive, no?
Kahit ako lang, walang problema. Dito tayo, magmakta Bridge. Lisod po, mag-ano tayo, ate.
Oh, Makta Bridge na.
Ah, ganito yung sinabi nyo na hinay-hinay kung mangita mag ano mo sa ano?
Yan, mag, ano siya, mag, kanang give ng sign.
Magra-right dyan.
Ah, give sign.
Magra-right siya.
Unsa magbutang ka og suga sa likod?
Signal.
Di na siya pignoton diha, signal.
<laughs> Signal. Signal, signal, darling, signal.
Ano, kandila.
Ah, <laughs> magbutang lagi kag sugay.
Signal na magra-right ka.
Oo.
Maglagay ka ng kandila sa
I-press mo lang yon.
Itong sabi mong center mirror, ano yon, rear view mirror sa likod.
Mm. Tingnan mo sa likod yung nagsunod sa'yo.
Rear view yan.
Pareha kayo ni Jazz ba?
Ito pala magsakay lang din, hindi din mag-observe.
Mm.
Ako mag-observe man ko. Dati pa, musapa din ako eh.
Oh. Ganun talaga, mag-observe ka sa pag-drive.
Ang service.
Kasi
Oo, paano
kasi
kung
ang ano?
malay mo, gusto mo ding
saan-saan ka palang ipunta, di ba?
Oo.
magkaroon ng lisensya.
Tapos yung ano, oy
At least alam mo yung daan.
Sakay-sakay lang din ni bayhanan eh. Di ka ba
nasa ano lang ka na, nasa 45 lang di ay na ang taason sa imong driving.
Hindi, malaki yung 45. Nandito ako sa ano, 90.
Saan naman 90? Wala man lagi ka na 90, 45 lang.
Hindi, sa kanya 40. May maliit sa ubos, sa baba.
Ah, so diyan ka magbe-base.
<laughs> Huwag mong tingnan yung 40, 45.
Ako
45, 46 pa.
dahil hindi ko rin naintindihan nung sinasabi niya 45 sa labas ba o dito dyan sa dashboard?
Ayun, tinitingnan niya nung doon, no?
Sa dashboard, yung takbo mo.
Ah, sa dashboard. Ah,
Oh, naka 90
Sa
sa ano?
ako eh.
dashboard.
100 lang kasi dito.
Naka 90 siya, oh.
Saan ba ang 90 dyan?
Sa baba, baba.
Ayun, oh, sa baba nung 45.
Baba ng ano, 45,
Oh.
Hindi, ang anuhin mo, i-follow mo yung maliit, hindi yung
malapit sa 60.
Oo,
Oh, sa
malaki.
hindi yung
Ah,
maliit ka.
malaki.
hindi pala yung malaki.
Hindi.
Hindi yung malaki.
<laughs>
Oh, magsisignal ka na sa left kasi magle-left tayo dito.
Ah.
Dito tayo gitna.
Mm.
Ah, mag-signal ka para hindi sila ano,
Butang kag suga sa likod.
Para alam nila na mag-change lane ako.
<laughs>
Lagi butangan ni mong suga.
Kutangan ni magsuga ha.
Yung kandila, <laughs> nakaready na.
Dito, pwede ka na mag 100 or 120, ganyan, depende sa'yo.
pag nakapwesto ka na.
Highway man to, highway.
Oo. Highway man. 140 pa nga dito, pero pwede na ka na 100.
Oo, bawal man to magdandahan kay imong mga sunod mo po na ilang takbo.
Hindi 120 lang dito.
120.
Ah.
Mm.
Pwede rin 120.
Pero para kay mo sa, te, mag-consider sila, te.
120 nga lang dito, oh.
Ah, para sa imo consider ka.
Oh, sakto lang yung 110.
10.
Dito na ka sa gilid, dahil lang pagpagitna. <laughs> Ito lang ka sa gilid.
Pero grabe, pero kung ano ka nang, ano ba, yung pag-drive nyo ay peaceful.
Ano?
Peaceful. <laughs> Bakit?
Unsa di ay?
Ano pa pag-drive nyo pala?
Ratol-ratol ka kay di man ta kabalo. <laughs>
Eh, naamanggoy kaskasero, oy.
Ah, ibig niyang
Ayun, kaskasero
Ah, yun ba?
Kaya nga gusto nila ang Pilipina kasi maano
pala.
Kaskasero ang
Ano tayo?
mag-drive, yung magaling, hindi sila
uban, mutaka lang og dasmag.
Tapos bawa pa jud ilo.
alam mo sir, hindi
mauuga, alam mo yun.
Kasi nakasakay ana ako kay Jazz, ngayon sa'yo.
sa
O di okay na, hindi siya ano, pareho
Mm.
hindi, kasi nga, ano kasi, sir, ang tawag nito, may
kayo ni Jazz.
Silihan
driver na baguhan pa o may
Oh.
Silihan.
driver na expert na talaga.
Kaskasero,
Isipin mo naman sa taxi driver siya, 5 years ka dahil no?
Di kay pinano di iya ano si Yoyo.
6, almost 6.
Ah, 6 years.
Oh, six. Oh, sa akin, halos magsi 7 years din.
Diba, silihan pa iya.
Oh.
Mm.
Isipin mo araw-araw, yan ang hawak mo, oh, wala kang ibang hawak.
Maduangan ganito silihan ko. Ah, ano.
Manubila ng sasakyan.
Parang asawa mo na rin yan eh.
At saka pag nasa taxi ka na, professional driver ka na. Hindi ka na yung bibidyoke.
Oo.
Ah, pag na ano, pag sa taxi ka na.
Oo, 16 hours kang nagda-drive.
Aniwala. <laughs> Hindi rin mo masabi kasi ang mga lalaki na yan, buang-buang.
O yung kamay mo.
Yung mga itim,
Pero sa atin, professional ka na talaga, syempre.
Bakit mag-change ka pa dahil? Diretso man tayo.
Ah, magdiretso.
Dito ka man. Oo.
Dito lang ako kasi alam mo na yung second lane, ang ilaw-ilawan ka, eh, 100 lang.
O, kasi diretso na tayo doon sa may strip mall, no? Dahil no? Ah, hindi pala. Dito tayo dadaan sa Morong. Pero wag natin i-ano si Sar, saka na lang pag-uwi natin.
Isama nyo muna.
Kung magmuror tayo, raray tayo.
Oo.
Oh, pag magmuror ka, right ka talaga.
Di, diretso, diretso.
Diretso pa rin.
Diretso ka pa rin.
idaan mo muna yan sa ano, city.
Pero doon ka na lang sa Carrefour, di ba sa baba ka dadaan? Hindi ka sa taas, sa baba ka sa may roundabout na malaki.
Ah, o, sa baba. Oo.
Yan na, malapit lang siya pag pauwi na.
Huwag ka munang umuwi sa. Oo.
Andito na tayo sa ano eh.
Oo, nung punta tayo dito,
Mm.
Papunta pa lang
oo.
Kasi hindi natin alam kasi saan.
tayo ang tagal,
Ang tagal.
oo, malayo siya. Tingnan mo, andito na tayo, malapit na sa Mapta.
Dito na tayo sa may Masjid Park.
Malapit na.
Hindi. Malapit na.
Wala pa.
Makta.
Oo, pero malapit.
Macta Bridge muna.
Macta Bridge.
Tapos ano na yung masjid na.
Oo.
Oo.
Oh, marami pala ditong tindahan, oh.
Ah, saan?
Ayan, ano yung mga tindahan, oh.
Ito nga yung Binal Just Rain sa tawag nila.
Tindahan din na.
Oh, Binary
Oo.
Ah, pag sabihin,
Just rin.
Alnar.
Macta Bridge, Binal Just Rain, halos magkapareho din yun.
Mm.
Mm.
Itinawag lang.
Yung iba din, Alnar ang ano dyan.
Umunar.
Mm.
Diyan kami nagpipishing dati.
Oo. At saka dyan din yung mga ano, mga hotel na magaganda.
Oo.
Dito, yung laging pinupuntahan ng mga lokal.
Diyan, oh.
Ano yung tawag nilang lagi na pinupuntahan? Single, ano bang tawag nila? Dai?
Hindi ko alam eh.
Basta yun na yun.
<laughs> Nakalimutan ko din ang hotel dyan.
<laughs>
Sangrala?
Cinderella.
Shangri-La?
Shangri-La.
Sangrela.
Oh, dyan, dyan.
Shangri-La.
Mm.
Sangrela Hotel.
Ah. Diyan, mag-ride ka doon tapos papasok ka dito.
Mm.
May ano siya, may tunnel siya dyan banda.
Oo, sa baba.
Oh.
Tapos may mga isda na dyan.
Oo.
Aywa.
Oo, pwede ka, may isda.
Di ba? Sabi nyo kasi dyan kayo namimingwit.
May fishing din.
Ah, oh, may
Oo, pwede ka rin dyan. Sa ilalim.
Etin mo ste, oh.
<laughs>
Pero parang ngayon, pinag-ano na nila eh, binakuran.
Bawal.
Bawal na, pinagbabawal na.
Binakuran na nila.
active.
Pag winter, lagi kami dito.
Active dai.
Yung pauwi na sa trabaho, bababa
Oo. Oh,
Active yung
kami dyan.
ewan ko, flag lang naman yan.
Dito. Ano pala to, mangrove?
Ano, magtampisaw lang konti ng tubig ba kay malamig.
Kaya nga, mangrove.
Active ang Darb dai.
Wala,
Dagat.
Hindi, ano, dagat
Dagat
naka-flag lang naman.
lang, oo.
din yan dyan?
Mm. Dagat na ano.
Tapos hindi malalim.
Diretso tayo ha.
Ah, diretso.
Malalim, uy.
Mm.
Hindi malalim.
Na nga na magtampisaw man dito. Unsa na ito?
Hindi, mahilig lang kami yung pag winter.
Sa gilid ra ko na lang sa ano, gitna.
Mga kasama ko, mahilig sila magtampisaw saglit, mga 1 hour, ganun.
Tapos anong kunin?
Kaya ko sa gilid.
Anong kunin nyo?
Wala lang, magpaano lang ba ng dagat konti?
Meron man da, inda doon
Basa-basa.
Basa-basa.
banda sa ano, sa Kuderiyat, free man yun at saka ewan ko
Saan?
Ah, maganda
Oo.
Albatin, free ata yun.
doon.
Sa Albatin
Oo.
Ah, yung maligo doon.
free din, oo.
Oo, nakaligo kami doon isang beses.
Free din.
Maganda doon pag ano.
Ay, mainit masyado doon kung mag-ano.
Ala, oh, Grand Mosque Park, kabila.
Mm.
Ah, ito pala yung, oo.
Hindi nag ano, walang ilaw doon no sa Macta Bridge no.
Mm.
Walang ilaw. Yun ang sabi mo, uwi ng gabi. Sir, talagang may ilaw yun. Wala man.
Parang wala na paggabi doon.
Parang wala ah.
Na, nakalimutan yun.
Naponder.
Na, <laughs>
Kalas kuryente.
Hindi, parang mayroong oras na ano, wala na sa kanila, mga ganito. 6.
Sa'yo pa.
Naalala mo rin noon, off din yung gabi pa uwi na tayo, wala na.
Siguro mamaya-maya, ilawan nila yan.
No? Wala. Kasi Sunday na eh, pa Sunday na papunta.
Bumabay kasi Ate Sara, di nila pakita.
Mm.
magtatapos na.
Uy, malaki yung sasakyan ni Sai. Kasya tayo doon marami. Anim.
Oo.
7-seater kaya yun.
Ha?
Bed sitter man yan.
7-seater yun.
Kaya nga, marami doon nakasakay ba?
Yun na yung sakyan niyo pag ano kayo.
Yun nga sabi ni Sai, yun daw yung gamitin nyo, di ba?
Stay ako dito.
Ay. Oo, malaki 7-seater yun eh. Pajero.
Pajero.
Maganda yun. Sasakyan ni Amo, 2008 pa to. Si Gorse na to.
Tagal na.
Pang 8 ang driver, so kulang pa ng dalawa para maging full tank yung ano niya.
Pero pahiram man talaga ni Amo ba? Kahit hindi ka magpaalam, okay lang.
Pero siguro Saturday gabi na, hapon na just no, kay si, ano, sinabi, asawa niya gabi na uwi, hapon na.
Mga stops in hotel ini.
Ito naman siya. O, ganun naman din kung doon siya, mag-straight pa rin siya, no?
Last week dito kami.
Bakit siya nag-change lane?
Ubo.
Dito siya kasi nagdi-deal sila donation.
Yan ang tawag kasi.
Uy, mag-change oil din kayo?
Sila.
Change oil?
Ano, cheese oil agad?
Hindi ba, di ba ganito mag ano kayo?
Change oil?
Eh?
Magpaano ng ano, petrol.
Oo, mag-ganon din.
Oh, magpasok.
Oh, magpapasok.
Oo.
<laughs>
Mag-change oil din.
Grabe talaga yung mga words.
Hindi naman ako nag-change oil.
Grabe talaga yung mga words na ginagamit ni magpa-change at saka magpapasok. <laughs>
Pa-change oil at saka papasok.
Maglagay ba? I mean, lagay.
Magpa-petrol.
Pa-petrol.
Magpapasok.
Pero hindi petrol dito, no? Gasolina.
Unahan mo ito na eh.
Ha?
Unahan mo yung minivan.
Ano ba dito?
Fuel.
Fuel?
Fuel. Hindi. Doon sa atin petrol, no?
Gasolina?
Dito mag-right ka.
Gasolina.
Mm.
Baba ka kasi dyan sa roundabout na malaki. Tapos straight ka doon.
Eh, kung mag-drive ka sa amo mo, hindi ka ba diretso dito sa Abu Dhabi?
Diretso, mayroon akong Khalifa na university.
Oh, malapit doon sa inyo, sir.
Doon sa amin.
Doon yun, ano, sa kanila.
Doon amin.
Ah, doon ang sayo.
Oo, doon sa ano, Khalifa, atbang sa ano, atbang siya sa CID.
Oo. O, pag mag-right lang siya dito, ano na, muror na eh.
Muror na, oo.
Pero doon kami dadaan kasi sa kabila, doon sa Salam.
Ah, sa Salam.
Ah, sa Salam.
Oo.
Yun nga, sa gitna kami.
Ito, right tayo dito?
Doon, iikot pa kayo.
Hindi, hindi.
Hindi, diretso, diretso.
Diretso. Diretso? Diretso. Huwag kang pupunta ng airport dahil wala tayong susunduin doon.
<laughs> Walang susunduin.
Dito, dito?
Oh, diyan.
Oo.
Ito, dahil.
Ito, oh, muror na to.
Oh.
Pwede doon. Doon ka sa Six Side Bridge. Dumaan, dahil, no?
Hmm.
Pupunta doon sa Khalifa. Wala kasing ano traffic doon. Walang traffic signal.
Okay ka lang pa.
Doon ako lagi dumadaan.
<laughs>
Yun yung way ko.
<laughs>
Oh.
Salmon.
Hindi dito.
Naantok na si Bebe.
Moror na.
Nakatulog na.
Sino unang bababa dito?
Wala. Kami.
Walang bumaba doon ka sa
Walang bumaba kami.
Sa ano, sa Abu Dhabi na.
malapit. Oh, sa city na.
Sa city.
Sa city. Walang bababa dito.
Malapit sa Open House.
So, straight ito.
Naghilik siya.
Oh, patanga-tanga. Tingnan mo.
Hmm.
Hayaan mo siya. Pagbigyan.
<laughs>
Basta tayo, hindi tayo patanga-tangat, pasyunga-syunga. <laughs>
<laughs> Mashallah.
Asyanga, asyanga.
Dito, malilito pa ako sa loob ng Abu Dhabi. Kasi Al Ain ako.
Saan ba talaga ang ano mo talaga? Ang,
Alin?
Alin.
Al Ain, takot kasi.
Yung taxi.
Al Ain.
Oh.
Ako, natuto ako nung kami nila Habibi dito. Pero hindi ako nagda-drive.
Aha.
Nagpa-part-time lang ako doon sa ano, hindi dito, doon sa Zayed University yung student. Tapos yung ano, yung isa, ano na, sa opisina na doon sa Madinat Zayed, malapit.
Mm.
Ano, sa World Souk.
Pero si Saino ay si ano si Jasna nung nag-drive na ng taxi, isang beses lang nakapunta ng Abu Dhabi in 7 years.
<laughs> Hindi ah.
Hindi na nagpakita ulit.
Hindi, grabe talaga yung pagod ko doon.
Hindi ka na talaga nagpakita.
Diretso dong.
Oo, diretso, diretso, diretso. Oo, wala na kasi nga.
Hindi na nagpakita.
Hindi na.
Hindi, grabe din kasi yung pagod ko.
Pagod din kami sa taxi, grabe.
Grabe kasi yung pagod sa taxi sa kung alam mo lang.
Kaya nga, alis ako ah.
Sabi ko, hala si Jas, napunta lang ng Al Ain, hindi na. <laughs>
Grabe talaga yung pagod doon sa taxi.
Naghihilik si Baby Park, no?
Tapos, oo, ang problema kasi si
Kahit madaling araw, may pasahero ka, tatawagan ka.
Napagod.
Sam hindi marunong mag-drive. So ako din ang magda-drive pag mag-off kami pupunta ng Abu Dhabi. So useless din yung day off ko kung ano.
Pagod din, no?
Walang day off ang taxi, pero technique lang. <laughs> Technique natin. Pag ayaw mo na talaga, ibunggo mo yung sasakyan na kasalanan. <laughs> Hindi mo kasalanan.
Ako hindi ako ganyan.
Ako, ginawa ko yun dahil doon sa roundabout.
Magpaalam ka man, pwede naman magpaalam.
Ah, ayaw ko yung isang araw lang. Gusto ko 3 araw. Kasi 3 araw tapos na ayusin ang sasakyan.
Hindi ako nagbunggo ng sarili ko, buang.
Ah, binunggo ko sa roundabout.